Sarap naman ang tulog ng Oreo ko. Tulog na. Tapos yung isa, ayun. Ayun naman ang bunso ko. Tulog na rin. Inaantay pa nila ang meme. Ayaw pa pumasok ng kwarto. Ayaw pa magsipasok ng kwarto yan, oh. May mga baby meme. Sarap naman ng tulog yan. Ito yung Kuya Oreo, oh. Sarap na sarap sa tulog yan. Ang mga baby ni Meme tulog. Tulog-tulog lang. Gabi na kasi. Ano pa? Bakit? Anong nangyari kay Bunso? Anong tinitingnan ni Bunso? Ano daw yung Bunso? Ano tinitingnan mo daw? Matahimik kayo ah. Sarap. Ito, sleep na, sleep na. Sleep na, sleep na yan. Mag-sleep na yan, bunso ko. Sleep na, bebe. Sleep na yan, sleep na. Sleep na, nak. Sleep na, bunso. Sleep na yan, sleep na. Oo naman eh, ayaw pa mag-sleep ang Kuya Oreo mo. Sarap na ng tulog, oh. Sarap ng tulog ng bebeng yan, oh. Ano naman ay. Tulog, tulog na. Tulog na, sleep na. Parang nagising ka, nag-iisip kung anong gagawin, ah. Nalimpungatan ka na niyan, nak. Kanya ka maalimpungatan. Patayin ko na yung ilaw, sleep ka na. Sleep na, sleep na. Sleep na, sleep na. Dili. Sleep na, sleep na. Sleep na, sige na, sleep na. Sleep na yan. Hmm, sus Mariosep naman. Ay, sleep na ha. Patayin na natin yung ilaw. Sleep ka na. Sarap na ng tulog ng kuya mo. Sleep na.